Hello mga kaparmer, ayan, mag-spray naman tayo ngayon, hindi puro rides. Kasi kararating ko lang, nag-rides ako kanina dun sa Ampere Bridge. Ngayon mag-spray naman tayo para meron tayong pang rides ulit. Yan yung gamit, yan yung gamit natin kaparmer, oh. Yan. Chargeable sprayer na yan mga kaparmer, di na tayo magbubumba. Shout out doon kay Buddy, paparating. <laughs> Yan mga kaparmer, oh. Mag-spray tayo ngayon ng pang insekto. Yan. Tingnan nyo mga kaparmer, oh, malapit ng tumaas, oh. Ang taas na niya. Sana tumaas na rin ang presyo gaya ng ating tanim.